Salamat sa Diyos, ma'am, sa pagdalaw sa aking pabuhan.
You're welcome.
<laughs> Yeah. So, ito na, mga kapatid. Apat muna kasi talagang mangilan-ngilan pa lang yung pabo na andito sa akin ngayon dahil nung nakaraang taon, doon pa ako nagsimula na mag-upgrade.
Sa una, wa ko'y kuan sa balay. Ako ra gid sa ani. Mga piso.
<laughs>
Haron hawa na gyud.
Okay na, apil kag video, ma'am, di lang.
Ha?
Eh, apil na kag video, okay.
Pwede ba?
Ha? Pwede na kay apil video? Taro ba?
Okay ra man.
Okay. So ito, mga kapatid, ito yung pinakaunang pagkakataon na kukuha po sa akin yung dati ko pang gustong i-vlog itong si ma'am, pero may tawag dito, may pinagkasunduan kasi kami noon na nag-start pa kami noon na mag-partner. So ngayon, ito po si ma'am. Ayan. <laughs> Ayan. So doon po sa nag-aabang kung sino po yung kinunan ko ng hybrid turkey noong mga nakaraang taon, ito po siya. So ito yung pinakaunang kuha niya sa akin ng upgraded turkey. So sana loobin ng Diyos, ito po yung simula namin at matagal pa yung pagsasama namin patungkol po sa larangan ng pagpapabo. Ayan. Salamat sa Diyos, ma'am, sa pagdalaw sa aking pabuhan.
You're welcome.
<laughs> Yeah. So, ito na, mga kapatid. Apat muna kasi talagang mangilan-ngilan pa lang yung pabo na andito sa akin ngayon dahil nung nakaraang taon, doon pa ako nagsimula na mag-upgrade.
Daghan na kay mga tanangan na mas ma'am ni ma'am.
<laughs> Nagsimula ako sa local, tapos and then ito, nag-upgrade tayo, nagkaroon tayo ng access sa kay ma'am na makakuha. Tapos ngayon laganap na po yung mga brood rested, pero ayun, may mga kaakibat po yun na dapat i-adjust. So dito na lang. Hala, nangiti.
Jud wa pa jud natunong.
<laughs>
Eh, dong paiti ana sige ra dong ayo nagkuan ay ko pa. Ako. Ladies.
Okay, salamat sa Diyos, ma'am. So ito na, mga kapatid, paalis na po sila. Katol-tol na mo mugawas? <laughs> Ah, i-Google Map lang pa uli dito ninyo. Gawas. Sige. Sige, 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 bye-bye. Sige, ingatan na wa.
Sunod buwan, Rek.
Ah. So, ayun na, mga kapatid. Loobin ng Diyos. Dagdag partner ko na naman. Bale po, mga kapatid, ayun po si Ma'am Chungbi. Siya po yung, kumbaga, nung mga 2023 by month of November at December. So, doon po kami nagkasundo. So, sa kanya ko po nakuha yung aking mga materialis na hybrid na inahin. Ayan.